Magandang araw mga ka-painters, welcome to my YouTube channel, Gary Konstrak T V. Ngayon mga, mga ka-painters, meron naman po tayo isang bagong project. Nakikita nyo po yung T V rack na to. Yan po yung bagong project natin mga ka-painters. Ibabalik natin sa dating itsura niya. Pero bago ang lahat, ano ang dapat gawin muna para maibalik natin sa dating itsura itong T V rack na project natin? Siyempre, ang pinaka-importante niya mga ka-painters, tatanggalin natin yung lumang varnish mga ka-painters. Huhubaran natin at tatanggalin lahat natin lahat ng varnish na naka-apply dito sa T V rack. Paano natin magagawa yan mga ka-painters? Siyempre, kailangan natin ng varnish remover or paint remover. Siyempre, meron tayong alam niyan na, na, na mas matatag, mas magandang gamitin at tanggal talaga lahat ang mga lumang varnish. Ito mga ka-painters, itong A plus Super Tanggal Fast Acting Paint Remover mga ka-painters. Yan, gawa po siya ng A plus mga ka-painters. Nakita nyo naman sa pangalan pa lang, Super Tanggal. Ibig sabihin yan, mahuhubaran natin yung T V rack na yan hanggang sa pinaka original na itsura niya. Kung kayo naghahanap ng paint remover, huwag niyong kakalimutan ang A plus Super Tanggal Fast Acting Paint Remover. Salamat mga ka-painters. Bago tayo magsimula mag-strip ng varnish, ito po yung mga gagamitin natin mga ka-painters. Gamit lang tayo ng paintbrush sa pag-a-apply ng, ng paint remover. Pero huwag natin kakalimutan gumamit ng guantes. Kasi medyo talaga medyo masakit kapag dadapuan ka ng paint remover. Mas masakit pa sa hiwalayan nyo ng inyong girlfriend na pinakamamahal mo. Yan mga ka-painters, bubuksan natin yung, yung paint remover. Pero mga ka-painters, basahin nyo muna yung warning. Yan o. Puncture cap to slowly release pressure before opening can. Ibig sabihin mga ka-painters, dahan-dahan yung bubuksan yung lata, dahan-dahan yung iaangat yung pinakatakip niya kasi meron po siyang pressure. Baka, baka biglang umangat yung ano, paint remover, matamaan kayo sa mata, sa kamay. Konting ingat lang po mga ka-painters. Yan po mga ka-painters, nabuksan na natin. Magsasalin tayo dito sa ano, sa empty na malinis na lalagyan mga ka-painters.
Yan po mga ka-painters, nag-a-apply na po tayo ng paint remover ng A plus. Diskarte po dyan mga ka-painters, kakapalan na natin para talagang lutong-luto yung, yung dating varnish. Nakikita niyo ba mga painters, oh, nag-aangatan po kaagad talaga. Mabisa po talaga to at maganda po pala gamitin itong A plus. Super tanggal agad. Grabe, super tanggal. Super tanggal ang balat mo nito pag tinamaan ka. Joke lang. Yan mga ka-painters, nag-aangatan na po. Antayin na natin siyang mano, umangat ng kusa bago natin siya gagamitan ng paleta sa pag-scrap. Yan, nakikita niyo po mga ka-painters, kusa na po siyang umaangat yung mga dating varnish. Nakikita niyo po. Yan. Sobrang mabisa po talaga itong A plus super tanggal. Yan o. Pag ganyan mga ka-painters, gagamitan na natin ng ano yan, ng paleta. Sa pagtanggal to. Ganda pa mga ka-painters. Ano? Yan mga ka-painters, oh. Nakita niyo naman, oh. Natanggal na yung varnish, yung top coat. Tanggal kagad mga ka-painters. Walang kahirap-hirap. Natanggal na po mga ka-painters yung pinaka top coat niya. Siguro mga isang coat pa na, na paint remover para matanggal naman yung stain. Ito, stain to eh. Yan. Stain. Tinatanggal natin yung pinaka top coat saka yung sealer.
Okay na okay. Kung kayo naghahanap na paint remover, subukan nyo po ang A plus Super Tanggal. Garantisado na okay na okay po mga ka-painters. God bless sa ating lahat. Maraming salamat mga ka-painters. Yun mga ka-painters, natapos na natin siyang i-strip sol. Yan po mga painters ang kinalabasan nung ginamit natin yung A plus Super Tanggal Fast Acting Paint Remover mga ka-painters. Nakita nyo naman po, napakalinis na po niyan mga ka-painters. Kaya kung kayong tatanggal ng pintura, varnish, gamitin nyo po ang A plus Super Tanggal Fast Acting Paint Re- Remover. Yan po, maraming salamat mga ka-painters.